Patuloy ang pamamahagi ng ayudang bigas ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali. Sinimulan ngayong taon ang programa sa mga barangay ng Cabanatuan City. Kabilang sa mga nabahaginan ng sako-sakong bigas ang mga mamamayan sa mga barangay ng MS Garcia, Melojavilla at Barangay Zulueta. Ang Rice Distribution Program ng Kapitolyo ay sinimulan noong magkaroon ng pandemya. Labis naman ang pasasalamat ng mga nabigyan ng bigas dahil sa malaking bawas umano ito sa kanilang mga gastusin.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Cherry, sa inyo ibinigay sa amin. Malaking tulong po ito.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa iyo, gayon din sa iyong pamilya. Kami ay hindi mo nakalimutang pagkalooban ng tulong, lalo na ngayon na napakahirap ng buhay. Maraming maraming salamat po.
Kaya kami po naririto, gusto namin kayo pangitiin na hindi lang pang panandalian lamang. Gusto namin magkaroon po kayo ng kaliwagan sa inyong mga kalooban na yung pag-asa na ito ay atin pong makakamtan. Para magtuloy-tuloy po tayo, na para sabihin ko po sa inyo, ang pag-asang ito ay ating makakamtan kung tayo po ay magkakaisa.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.